Everyone! Kamusta po? Kamusta? Kamusta mga energies ninyo? Tingnan natin, checking energies po tayo. Pasensya na po, <laughs> hindi ako nakapag-upload kahapon. Ang dami kong ginawa, ano. Magbubukas kasi ako ng paresan ko. So, napaka-busy po. <laughs> Pasensya na po. Yan. So, checking energies tayo sa inyong person. Ay, yung mga taga-Cainta dyan, Rizal, pwede po kayong pumunta sa aking paresan. <laughs> I-try nyo po, okay? Maraming salamat po sa nagpabook ng reading, ha. Pag hindi po kayo nasagot, ibig sabihin yung mga Facebook ninyo peke or nakalock dummy account, hindi po namin ina-accept yon pag walang profile. Okay? Yung mga admin ko po yan, mababait po yan sila. Pag natarayan kayo, eh kayo ang mali. Ano? Meron nag-message sa akin eh, natarayan siya. Eh, kasalanan din naman niya. <laughs> Nagtatanong pa kung legit account, pinapakita na nga sa inyo, 'di ba? Kasi kami, sa totoo lang, ang hirap. Alam mo ba yung parang kaninong video ba yon? Yung ayoko talaga sa mga bobo na tanga pa. <laughs> Okay? Sinong hindi naiinis, 'di ba? Or sino ang hindi maiinis? Pinapakita na yung Facebook sa inyo, magtatanong pa kayo. Okay? So, alam ko po hindi maganda yon, but kasi nakakapikon naman kasi or nakakainis naman kasi yung mga message ng iba. Kayo yung nag-message sa akin, and yet, pagdududahan nyo pa. February 4, 983, hindi po yan magagaya ng ibang tao kasi pinapakita ko po mismo dito sa Facebook ko yung sa YouTube ko yung profile or yung Facebook account ko. February 4. Hello, mag-search naman po <laughs> kayo ng maayos. Kaya minsan pag binabasa ko yung mga reply ng admin, natatawa na lang din ako. Kasalanan din ng iba kung bakit mag-message ng ganon. 'Diba? So, okay. Anyway, I think your person, meron kanyang may offer, meron siyang inayawan, okay? So, oh, something. If ever meron third party, I think they are not okay. Komplikado sila, nag-aaway, hindi magkasundo, okay? Hindi sila magkasundo. Nag-aaway sila ng kanyang partner ngayon, if ever, okay? Okay, meron siyang gustong lakarin.
Medyo nabuboard to, gustong mag-aliw-aliw, okay? Meron lakad, matutuloy ang lakad kung ano to. Meron lang nang iinis sa kanya. Okay, nai-stress lang siya kasi siguro office work, or anything. Baka mataas din ang tungkulin nito. Halimbawa, kapitan, engineer, or anything. Or sa arm with arms, yung mga like sundalo, police, ano pa, mga nasa military line, okay? So, <laughs> may mga issues lang sa kanyang trabaho at medyo napapagalitan ata ito ng amo or boss. But normal po talaga yun, nangyayari yan, okay? Sana hindi niya yon dibdibin, okay? So, may nakuha tayo dito. Masyadong stress yung person mo, baka dahil merong gumagawa sa kanya din. Isa pa yon, bakit nag-iiba ang kanyang attitude? Something. Parang ganon. So, meron kayong hinala. Some of you nanonood dito sa akin, may hinala kayo na may gumagawa sa person ninyo. Okay? So, ayan o, linalabanan niya but something naman talaga na kung kailangan niyong gamutin yung person ninyo, kailangan niya ng tulong. Meron ako nakikita dito na parang hindi niya rin naman gusto na nagkalayo kayo or nakagawa siya sa'yo ng bad. Okay? Medyo may pinagtalunan ata kayo ng property, bahay, lupa, kayamanan, anything, or sahod, or financial. Kung hindi man ito, maaring pa family niya, hindi kayo magkasundo. Okay? Parang may nakikita din ako dito if gusto niyo mag-explore. Well, matutuloy naman yan kung ano po yan. Halimbawa, mag-a-abroad siya, matutuloy naman po ang pag-alis niya. Okay. Yan, gusto niya makipagbalikan sa'yo, parang pinipilit niya yung sarili niya, no? Meron siyang pagsisisi. Bakit hindi siya gumawa ng paraan before? Okay. Siguro nakikita ka niya as a success woman or nakikita ka niya naging masaya ka. Yan. So, hindi siya totally. Gusto niyang bumalik sa'yo. Gusto niyang bumalik, kausapin ka, pero matatanggap mo ba siya? Parang meron siya ditong nahihiya. Ayan, no? Nahihiya. Willing mo ba siya ma-forgive? Okay. Willing mo ba siyang kalimutan yung mga kasalanan niya? Yun, parang meron siyang hinihiling na sana mapatawad niya na ako, makalimutan niya na yung past, yung anxiety, trauma, depression, yan. Meron din siyang ganon. Okay. Ayan. So, wow, meron palang celebrations. Baka maaaring pag nagkabalikan kayo, talagang totaling magbabago yan. Kasi meron ditong pakakasalan ka. Parang siguradong sigurado siya na ikaw yung forever niya. Parang pinag-iisipan niya yon, but yung iba sa inyo, maaaring kasal na kayo, pero pinag-iisipan niya, pamilya ko to, kailangan kong ayusin. Okay? Ganon yung kanyang energy.
Magbukas pa tayo. Okay, yan. Natrap siya. <laughs> Getting reading. <laughs> Okay. Nagpapa, ano siya, kailangan niya ng remedy or anything. Cope. Yan. Okay. So, natatrap. So, I think, kailangan mo magpa-reading if ever. Okay? Hindi sa pinipilit ko kayo, baka isipin nyo si Ma'am Miley talagang hindi, no. Nasa sa inyo pa rin yan kung gusto nyo magpa-reading. Tamang-tama, bago mag-ghost month, magpa-reading kayo. Actually, ina-advise namin magpa-reading talaga every month. Pero kung hindi nyo kaya, pwede naman 2 months, 3 months. Okay? So, trap. Natatrap siya sa past, natatrap siya sa anxiety, depression. So, hindi lang pala ikaw yung may ganon. So, meron siyang parang nagawa, mali sa'yo. So, nagiging ano sa kanya, parang bangungot. Okay? Yun, kailangan i-let go. Dapat may makakapag-advise sa kanya na lahat naman tayo is meron tayong pag-asa. Okay? So, siguro, nakakabigay ka rin sa kanya ng stress din kasi pinapakita mo sa kanya na parang hindi mo na siya totaling pinagkakatiwalaan. Okay, so I think kung hindi siya magpapareading, dapat ikaw magpapareading ka. Okay? Para meron kayong guidance. Okay, so importante din kasi ang ghost month na to. Kailangan ninyong malaman anong gagawin sa ghost month. Ano ba yung kaya ng ghost month? Alam nyo ba kung ano? Pwede yung buhay kunin, pwede maghiwalay, pwede kayong maghiwalay, pwedeng masira, pwedeng trabaho, anything pwede po. Okay, so sa mga magpapareading sa akin, meron kayong rituals para sa ghost month. Bibigyan, free na po yon, kasama na po yon para riritualan ko kayo para maharang yung bad energy or mga ghost month or yung mga, ay, so, yung ghost month or yung mga kaibigan nating gutom para hindi kayo mapakialaman. Okay? Kung malakas ang pananalig ninyo, paniniwala ninyo sa atin. Okay? Maraming salamat sa mga tiwala ninyo. Okay? Marami rin nagpadasal, nagpa-new moon rituals. So, ito naman is ghost month rituals para okay yung career, okay lahat. Okay? Free naman po yun. Basta magpa-reading lang po kayo. So, Sa mga nagsasabi, ma'am, wala pa akong sahod sa sahod, pwedeng pwede po. Okay, huwag kayong mag-alala. Okay, so free rituals po yun. Inuulit ko, hindi yun spell. Rituals po yun para sa ghost month. Okay? Para okay yung career, haraharangan natin for your protections. Okay, coop up. So, meron siyang parang kikitain. Siguro nadidepress to, nai-stress, or ikaw, makipagkita ka sa iyong tarot reader or kung hindi, kami kasi, more kasi ngayon online. Okay? So, lalo na ako ngayon, busy-busy ako, nagbubukas ako ng business. So, hindi ko kayo masikaso ng face-to-face. Mas maganda po na online. Pareho rin naman po. Magta-travel ka pa, mapapagod ka pa sa biyahe. Okay? Pero sa mga gusto magpa-ritual talaga face-to-face, kailangan po talaga yon ng pupunta sila sa akin. Meron po, yes po, kung gusto nyo. Okay? Meron kasi akong paigo sa hayan, pinapaliguan ko yung mga tao, pwede po. Okay? Sa mga malalapit lang po, ma'am, malayo po ako, OFW po ako, gusto ko po magpaano sa inyo. Pwedeng pwede po. Wala pong, hindi po problema ang layo or lapit. Okay? So, kung sa tingin nyo may gumagawa sa inyo, nini-spell kayo, or yung person mo, merong gumagawa, natatrap kayo, bakit biglang nagbago yung person ninyo. So, may mga dahilan po yan, baka may nakaaway kayo, merong pamilyang ayaw sa inyo, pinagawa ng nanay, ng asawa, or ng third party, 'di ba? Marami pong dahilan kung sino po ang kalaban ninyo. So, but, again, lahat po ng client ko ay dadaan sa reading muna. Okay? Hindi po basta-basta na, ma'am, gusto ko pong magpaano sa inyo, bibili po ako ng ganito. No, no. Kailangan pong salain muna natin. Baka kasi mama, hindi mo naman kailangan magpaalaga or hindi mo kailangan ng bracelet. Minimal na problema lang. Okay? So, hindi nyo kailangan mamroblema. Okay? So, ito po ang aking Facebook account. Ito po ang aking Facebook account. Nakita nyo naman kanina, i-add nyo po or pwede nyo pong i-follow, pwede nyo po akong i-message. Sa mga interesado lang. Again, sa mga interesado lang. Pag trip-trip nyo lang, wag na nyo po akong i-message. Dahil yung mga admin ko, hindi kayo papansinin yan. Okay? Sige po, maraming salamat. Magbasa lang ako sa mga nagpapasalamat. Ma'am, I love you so much kasi binago mo ang buhay ko. Lahat-lahat, ang dami pong pangyayari. Sobra po ako nagpapasalamat sa inyo. Ayan. Okay. So, sobra po ako nagpapasalamat sa inyo kasi Ang dami pong blessings nangyari sa buhay ko. Simula na nagpaalaga po ako sa inyo, bumabait po talaga ang asawa ko. Maraming maraming salamat, ma'am. Sana po ay huwag kayong magsawa po sa amin at marami pa kayong matulungan. Okay, salamat po. Yan, kasi si ma'am, ilang taon na sila nagsasama, hindi sila magkasundo ng asawa niya hanggang nagloko yung asawa, etc. Ayan, so natulungan natin. Okay, so ingat po kayo ay maraming maraming salamat po. Okay, ingat ha, bye-bye. So kung gusto niyo magpa-reading ha, magpa-reading kayo. Importante po yun kasi ghost month na para ma-ritual po kayo. Bye-bye.